Limang daan at apatnapu't siyam na piso lang, ganap na alisin ang mga lamok sa iyong pamilya sa loob lamang ng isang araw. Walang nakakalason na kemikal, walang usok, protektahan ang iyong pamilya mula sa dengue fever. Ang lampara na ito ay na-import mula sa Japan na may matibay na material, lumalaban sa malakas na epekto. Paggamit ng natural na mosquito-killing biological technology na may purple light para makaakit ng lamok na lumapit at sila ay sisipsipin ng bentilador sa lalagyan at natural na mamatay. Lalo na ligtas para sa mga bata at mga buntis na kababaihan. Ang lampara na ito ay nagpapatakbo ng napakamabagal, hindi gumagawa ng ingay at hindi nakakaapekto sa iyong pagtulog. Madaling linisin sa isang operasyon lamang, walang pagsisikap. Ang promosyon ng limampung porsyentong diskwento ay nagaganap lamang ngayong araw. Mag-aari ng lampara sa pamatay ng lamok upang maprotektahan kaagad ang kalusugan ng iyong pamilya.